Ayan mga kamandaragat, back to dagat na naman tayo. Ayan na, ito si Kuya Stan, oh. Anong ginagawa mo dito, Kuya Stan?
Asa ko, tistisin ko itong pantasok.
Tasok. Kaninong bangka yan?
Tasok.
Ginagawa mo?
Kay ano yan?
<laughs>
ManDaragat.
Asan kasi ManDaragat ano?
Nasaan kaya?
<laughs>
Hindi ko nakikita eh. Nasa kanila siguro.
So ayun mga kamandaragat, ah, ito nga si Kuya Stan. Ah, bali, ito yung ano, nagagawa ng ating bangka. So ayan, nandito tayo ngayon sa gawaan ng bangka dahil nga yung ating bagong bangka ay ano, pinapasimulan ko na ulit. Ayan, kasama natin si Miguel, oh. Yeah, geng geng. <laughs> Ito yung baon natin, oh. Ayan.
Asawa ng
Anong haba nga ito, Kuya Stan? nine point five ano?
oh, nine point five.
Meters yun, meters. Ayan, nine point five meters. Tapos ang buka niya, twenty-five inches, ano?
Hmm.
Kaya ano ito, medyo malaki-laki ito.
Sakay dito.
Kakargahan natin ng blue net. Ayan. At ngayong araw, habang may ginagawa dun si Kuya Stan, kami ni Miguel, magpipintura nitong ano,
Nagtula.
batsula kung tawagin. Ito yung pangibabaw na ano, na bahagi ng bangka, na parte ng bangka. Ayan.
Pinturahan na, gawa ng walang bubong, baka madumi pa.
Kaya nga wala kaming bubong dito, kaya pag naulan, basa lahat ng kahoy.
Pero wala nang mainit, eh, walang init naman maghapon.
Oo nga eh. May lilom dito, kaya walang init. Ayan oh, taklob. Kaso nga pag umulan, basa. Ito ang ating pintura. Bale ang gamit natin, epoxy primer. Ayan oh. Epoxy primer na gray. Ayan, magtitimpla lang tayo. Ayan mga kamandaragat, magtitimpla tayo ng pintura. Ito kasi ay hindi ito basta-basta pinapahid. Kailangan itong timplahin. Ayan oh. Kailangan natin haluin yan para maganda ang pagkamix. Ito yung panglahok sa kanya, catalyst. Ano? Uh, patakan agad ng dumi. Nalagpakan agad. Hindi tayo magtatakal. Bali mga kamandaragat, ang ating bangka ay hindi madadagdagan dahil yung isang bangka ay nabenta ko na sa San Narciso, Quezon. Shout out po sa mga taga Narciso.
Bali, pinagpalit lang tayo ng bangka. Palit-palit lang. Ayan. Estimate lang ito pagtitimpla. Kailangan nyo muna po itong haluin ng ayos para hindi ano, buo-buo.
Ang ang tawag diyan, ang timpla niyan, ang level niya, ang tawag niya, one is to three. Pag di katalis, so laging one is to three yan.
one is to three.
Hmm. Ikatlong parte yung, ano baga? Kaya tinatawag na one is to three. Yung katalis yung ikatlong parte.
one fourth ano?
Hmm.
Yun nga ang diskarte ko. Kaya dito ko siya tinatakal sa maliit na lata para ma-estimate. Tapos tataktak natin dito.
Sarap gamitin.
Ayan o. Ayan, bali magtitimpla lang tayo. Then pahid na natin doon. Maya maya ng konti. Baka ngayon lang kayo nakakita ng gantong diskarte. Ang ginagamit kasi namin dito sa epoxy primer na ginagamit namin ay gasolina. Baka magtataka kayo at gasolina ang ginagamit namin. Sa ibang lugar, Kuya Stan, anong ginagamit?
Lacquer. Ah, pag ang primer, ano yan, talagang kung totoo yan, epoxy reducer yan. Kasi ano yan, epoxy yan. Kung susundin mo yung talagang manual, epoxy reducer yan.
Pero dito sa atin, gasolina.
Oh.
Lupit ano? Bangis. Ayan, lagyan natin gasolina. Gamitin nyo na lang. Hindi masyadong malabnaw. Kaya kamay at malagkit.
Ayan o. Mix na yung haluin lang natin. Ayan mga kamandaragat. Mix na mix na ito. Ayan o. Kailangan dapat ganyan ang ano niya, oh, pagka-mix. Para lahok na lahok yung catalyst. Yung kasi yung nagpapatigas, catalyst. Ito ang ating gagamitin. Tinabunan pa ng ano. Oh. Ito muna tayo sa taas. Baka ma... Saan ka?
Mas taas? Tayo.
Ito tayo sa dilim. Dapat pala magkapantay na ito. Baka muna, Mig. Kaya bang hilahin? Gas. Gas-gas ang pintura.
Yes, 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 yes.
Baba mo na lang dyan, Stan. Sa may pintura.
Madali po itong matuyo. Seconds lang.
Mga ano,
Ayan dyan.
Ito siguro.
ten seconds.
<laughs> Mga ano siguro, mga five minutes tuyo.
Three minutes na yan.
three minutes?
Hmm.
three minutes pa nga pala eh. Sabi ng ating expert.
Panday.
Bilis lang upahid. Makabanda ka dun, Mig. Para maliwanag. Madilim yan eh. Mm. Dito mo pang cameraman. Sabi ko may kubra.
<laughs> Hindi may ano.
Minsan ay nasa niyog eh.
Yung sobra. Kagandahan itong epoxy primer. Sinip sa kahoy.
Ano? Mataas kasi ang ano niya, chemical niya. Kaya bawal. Hindi po yan. Lalo ang top coat. Yan. Yung matindi. Top coat yan.
Pwede po siya sa bakal, pwede sa kahoy.
Kintab mo ay.
Oh, ang pahid natin. Para makita nila. Dali pa yun matuyo. Baka dun sa iba, di pa to alam na makakapanood. Napakaganda po nito sa ano, sa ilalim ng bangka ninyo. Lalo na pag ano, yung wala pa siyang ibang pintura. Hindi po advisable na gamitin ito kapag may nauna ng pintura, lalo na po uh, enamel. Hindi po siya kakapit masyado. Mas maganda po ito gamitin kapag ganito, yung kahoy pa mismo, o kaya basta unang pahid siya. Pero po pagpapatungan nyo ng enamel, pwede. Ito kahit patungan na ng blue,
Oo.
pwede na ano.
Hmm. Pwede, kahit hindi siya.
Kapit na kapit ito eh.
Hindi wag pa tabi. Ako sa tabi.
Hindi yan.
Ha?
Babalik na rin pa yan.
Doon ang tabi.
Babalik na rin pa nga yan.
Saan umabot?
Hindi, ang bata ang naku. Sabi sa'yo nalaglag eh.
Tayo nalaglag sa bahay ko kung galing ka. Hindi ka dyan, ang ka, uri, ang, ang ka, ano man mo.
Kaya nga lagi kitang kasama eh.
Buti pa sa akin mo.
Ayan mga kamandaragat. Natapos na natin pinturahan yung ano na yan, gray na yan. Libo, libo. Libo na kami. Hinga muna tayo. Tapos na ang ating mission for today. Ngayon lang ang kamkahanap oh. Ayan ang mga bangka dito oh. Mga nakataas. So ayan mga kamandaragat, bali abang-abang na lang kayo sa mga sunod na update sa ating bangka na pinapagawa. At uh, dun po sa mga gusto ng uh, na magkaroon ng idea tungkol sa pagpapagawa ng bangka, uh, message lang po kayo sa ating F B page, ManDaragat Explorer T V.